Naalala niyo pa ba dati kung saan kayo takot na takot? Ako dati, naalala ko, nung mga 90s era yun eh. Bali, takot na takot ako noon pag sasapit na yung November 1. Lalo na maririnig mo to.
Walang nakakaalam kung bakit may lumalabas o nagpapakita sa naturang tulay. Ayon kay Barangay Captain Herminio Babaan ng Barangay Dingin, mga 1972 nang gawing semento ang dating tulay na kahoy, na kahit anong pilit ng mga nagtatrabaho ay ayaw bumaon ang poste ng semento. Hanggang may magpayo na pumatay ng puting inahing manok.
Yung programa ni Kabayan Noli de Castro, takot na takot ako noon. Kasi imagine mo naman, nanonood sila ng TV doon, tapos sasabihin, ikaw nakatoka maghugas ngayon. Siyempre maghugas ka, tapos ang lakas ng volume ng TV. So naririnig mo yung kinikwento ni Kabayan Noli de Castro, binabalita niya. So ikaw, takot na takot ako maghugas nun. Kaya ang ginagawa ko parang, ayoko maghugas ngayon. Ganyan. Pero syempre, kaya wala tayong magagawa, mapapalo tayo. So, pwersa tayo hugas, kahit takot na takot tayo, mabilis ang hugas. So, yun ang mga araw guys, na-realize ko na doon ako natakot talaga masyado. Doon ako takot na takot kasi ang daming pumapasok ng mga imahinasyon sa isip ko. Pero ngayon guys, real talk, ang mas nakakatakot na ngayon guys, yung mga chismosa. Real talk, kasi yung chismosa guys, yung patay kaya nilang buhayin, at yung buhay kaya nilang patayin.